Nagkaroon ng peace talk? Dahil kay Duterte.
Hmm.
Di ba?
Bakit na ano to, na ng BARMM kay Duterte?
Oo. Ano yung 44 SAF pala? Sinong presidente nung panahon ng 44 SAF?
BOL.
Oo.
Sino?
Si Noynoy.
O si Noynoy Aquino pala ang presidente ng 44 SAF. Bakit walang reinforce na dumating?
Yun.
Sino yung presidente nung panahon ng gera sa Marawi City?
Si Tatay Digong.
Bakit napatalsik ang mga ISIS doon?
ISIS.
At Abu Sayyaf?
Dahil yes, dahil sa kay Duterte.
Dahil kay Duterte. Oh, hindi napabayaan ng sundalo ng gobyerno at kayo mga kapulisan, kayo kasundaluhan, walang nagmahal sa inyo kahit isang presidente malibang kay Duterte.
Tama.
Pinalitan yung damit nyo, pinasuot kayo ng maayos, pinakain ng pamilya nyo, pinasaan ang sahod ninyo. Di ba?
Dinouble pay pa yun na yung sahod nila, double pay yun.
Mga OFW, bakit mahal na mahal nila si Duterte? Di ba? 10 years passport.
Dahil yung babae,
Hindi lang 10 years passport.
yung sinave ni Tatay Digong, yung dapat sana nadulang, oh yun.
Napakaraming ginawa ni Duterte sa abroad, OFW, kung tutuusin. Yung mang lang mararamdaman ng OFW na may bibitayin tapos ipagtatanggol sila ng presidente.
Oh yun yung pinakakuan talaga, yung bibitayin na sana.
Di ba? Di ba yung paghahanap ni PRRD ng justice, alam mo si Duterte, hustisya para sa mahihirap at hindi para sa mayayaman.
Yes.
Hindi gaya ngayon, ang hustisya para lang sa mayayaman at wala sa mahihirap. Kaya nga ngayon eh, walang hustisya sa flood control project eh. Pero nagawa ba ng mga dating politiko yan nung panahon ni PRRD?
Yes, wala.
Hindi nila nagawa nung panahon ni PRRD. Bakit? Takot sila.
Takot sila.
Yung mga businessman na hindi nagbabayad ng tax. Di ba? Agaran sila nagbayad ng tax. Yung Philippine Airlines, ipapasara daw ni PRRD kasi bilyon, trilyon ng utang ng airline. Ayaw magbayad ng tax, pagkabukas nagbayad sila ng tax. Yung Maynilad, ganun din.
Yun, tama.
Tapos ngayong panahon ni Bongbong Marcos, anong binasag niya? Puro toilet.
<laughs>
Anong binasag ni PRRD nung panahon niya? Puro mga Ferrari sports car at mamahaling motor na nagkakahalaga ng bilyon at trilyon na mga sasakyan ng politiko at ng mga negosyante na hindi nagbabayad ng tax at pinapapasok nila dito sa ating bansa nang hindi dumadaan sa custom ba o ano?
Sports car. Yan. Tama. Bilyon.
Custom.
Yan.
Custom. Oh. Eh si PRRD, ginaya rin niya, nagbasag din siya. Toilet nga lang, baul.
<laughs>
Baul lang ang kaya niyang basagin.
Yun nga.
Oh, so yan ay simbolo ng isang leader na mahina. Leader na walang kayang gawin. Oo. Duterte is the best president. Hindi Pilipino nagsasabi niyan, kung hindi mga foreigner.
Totoo po, totoo. Live po si Kuya Parks mga kabayan na. Yan.
Hindi ibang ano nagsasabi niyan, o hindi ibang bansa ang nagsasabi na Duterte is the best president.
Kuya.
At biruin mo, pandemic noong panahon ni PRRD, tama? Kalahati ng kanyang panahon ay pandemic. Pero bakit napapanatili ni Duterte ang budget ng Pilipinas na hindi nagkaroon ng napakalaking utang? Yung budget ng Pilipinas napapanatili niya normal, pero pandemic.
Yes. Ito, Kuya Parks, no, diyan nila binabatikos si Tatay Digong.
Oh.
Dahil daw sa pandemic, malaki daw yung utang natin.
Pero hindi nila alam na sa pandemic, sa panahon ng pandemic, maraming natulungan, maraming buhay na nasalba.
Ay hindi, mistake yan. Ngayon, hindi pandemic ngayon, pero bakit napakalaki ng utang ng Pilipinas? Nung pandemic, halos kalahati ng panahon ni PRRD, normal ang budget ng Pilipinas. Pero ngayon, napakalaki ng utang ng ating bansa. At nung pandemic, walang gutom na Pilipino kahit hindi sila nakakalabas ng bahay nila.
Yes, tama.
At ngayon, mga Pilipino, gusto nyong gerahin ng China. Tatanungin ko kayo, ano bang tinurok sa'yo na vaccine?
<laughs> Hmm.
Hindi ba galing ng China yung tinurok sa inyo kaya kayo buhay ngayon?
<laughs> Sinovac.
Di ba? Sinovac, eh, walang bansa na inuna ng China kung hindi Pilipinas.
Sinovac. Iya.